Be! Ooh!
Ay, B, bilin na sa tayo nako ni. Kay nasa ko'y lakon ka diyot.
Dili ka mulakaw.
Nga naman?
Kani ba yung mga babae nga bagong rebond? Dali pa kay nailugon sa uban.
Hana! Hana! Ito si Hana, oy! Hana! Ano wala ko makaniuli, Hana? Asa naman to si Hana? Hana!
Sir, puta ka na sa ka, sir.
Te si Hana, te, wala pa ni balik, te, gikan nagpa-rebond.
Wala naman to si ma'am, sir.
Kasi muli si ma'am.
Nalagi turon.
Naturo no, duha na ka oras ang nilabay, te, wala pa siya nauli gikan nagpa-rebond. Unsa man tawag ana?
Sir, 3 ka oras magpariban.
3 ka oras di ay.
Tulo.
Oo ba?
Sir, kalma lang, kalma lang. Relax yung ulo. Ari na lang, sir. Taimong tatag tambal.
Tambal, te.
Tambal para sa imong ulo.
Sige, te, palihog ko, te.
Oh, di ba sir, kay magkuha ko ha?
Hana. Hana, asa naman ka?
Nursing, pag sa ni sir.
Unsa man ni, te?
Tambal.
Tambal sa
Para sa ulo.
Asa man ka nakadungog tiga para ni sa ulo?
Ana baya ka ni ma'am nga mao ni pangpawala sa kainit sa iyang ulo.
Umaw ba, te, nakadungog di ka sa paingon ako, ana?
Nagadungog kaayo, sir.
Te, marites man day kay ka, te. Sige, sige, ano muna ko ni.
Tanaw nga, sir, oh. Paningot ta kag maayo. Ako kang pulbusan. Be, pulbusan ka, be. Singot na kakain, unsa naman ka?
Sure man jud kaya ka, te, nga mauli to si Hana.
Oh, mali na ba si ma'am lagi?
3 hours?
3 hours.
Sige, sige. Nya si Hana, te, pag-abot niya, unsaon man na?
Pasod, abot ni ma'am, pasudlo na ko to sa imong kwarto.
Tantay ka, te, ha?
Lagi pasudlo na ko to.
Hapit naglagot tabi ako, wala yun siya ni chat sa ako ah.
Muna ko si ma'am, sir.
Lahin bi ako maglagot kay mainit jud akong ulo. Gali na, wala na sa pineapple.
Mo lagi si ma'am dito man to sa lain. Sige na, sir, sunod na ako ni bahala naman pag-abot. Naunsa man si sir? Naratong man wala pa si ma'am. Panudlay diha, sir.
Asa naman kabi, uy? Asa naman kabi?
Be!
Kira?
What the?
Bagay ra sa ko ah.
What an amazing performance!
Bagay ra ba?
Be, you look so very gorgeous! Look at you!
Ay, B, ibilin na sa tayo nako ni. Kay nasa ko'y lakon ka diyot.
Asa ka mo to?
Nako'y lakon ba? Kadiyot lang man.
Sila kon. Dili ka mulakaw. Diri ra ka sa balay 5 ka adlaw.
Nga naman?
Kasi nga naman, kani ba yung mga babae nga bagong rebond? Dali pa kay nailugon sa uban.
Unang diri ra ka sa balay, diri ra ta kalumluman.
Hayop ka talaga!
Akin ka lang, baby girl.
Nya si Troy, mo dito pa man to.
Ako'y bahala sa atong anak. Kaya na nako na. Dari ra ka. Matulog ra ka diri ha. Di ka mulakaw. Dara ka.